Kung mahilig ka sa treasure, antique at saka old coins, paki-subscribe.
Ayun, naghahanap na naman tayo ng mga nawawalang alahas, pero sa ngayon mahihirapan tayo kasi medyo mababa yung tubig, tapos maraming naliligo, kaya malabo yung sa ilalim. Kaya subukan pa rin natin, baka makita tayo ng mga alahas at saka mga barya. Ayun, nasa bahay na tayo kasi medyo malabo na yung tubig. Ayan, pakita ko lang yung pinakahuling nahanap natin. Ayan.
Isa yung pendant. Yan, cross pendant. Pinakita ko lang sa inyo kasi yung kadalasang nakita natin sa pagsisid, hindi natin napakita. Ayun, pinakita natin yung nakuha natin kahapon. Kaya, yun po yung paraan natin sa paghahanap ng mga nawawalang alahas tsaka pera. Kaya kung gusto nyong makahanap din ng mga nawawalang alahas, eh, sundan nyo lang mga ginagawa ko, baka swerte din kayo.